Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng paspas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ko, Santi Francis. Po, opo. <clears throat> Ano nararamdaman po ngayon?
Sabihan kita sakit mo kayong bato.
Nararamdaman niyo?
Sakit.
Masakit din.
Kung minsan lang ngayon yun.
Ngayon wala. Sige, alisin natin ha. Tabi po. Wala kayo pantabing dito.
Nakashirt ako.
Ah, nakaswerte okay. Ganyan. Dahil lang.
Yan, nakashirt ako, kuya.
Okay. Pag ito sumakit ate, kailangan pumunta ng center, no? Pikit.
Ano ba?
Wala.
Ay, kaya bantayan ka.
Okay.
Dito lang tayo.
Engkanto. Pikit.
Ay.
Laman lupa. Kulam. Wala. Wala. Ulitin ko ha. Engkanto. O, ayusin na lang po natin, no?
Aray.
Engkanto. Wala ka pong kulam, ate. Hindi ka kinukulam. Wala. Ito pa, kupot ba na? Mula sa ulo hanggang pababang ganun lang, no? Mabilisan na lang tayo, te. At wala naman talaga akong nakikita ano sa'yo, kundi laman lupa lang po, no? Ulitin ko, sakit, doktor. Sige. Wala. Engkanto.
Dito si mama.
Sakit. Kulam, barang, palipad hangin.
Love you.
Wala. Okay. Sige po.
Gusto mo yan?
Simula tayo. Satora repo, tenera para rotas, pistila ramanarim. Pasok! Dalawang kamay, dalawang kamay. Pababa, pababa. Ganun po. Huwag mo muna tate. Ganun. Hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Sige, pababa. Sige. Tumatampo. Sige po, sige, sige, sige.
Ang sakit.
Kaya hindi? Hindi mo kaya.
Love you.
Ah, tubig. Na may asin. Kunti lang po yung asin, ha? Ito po, hindi kinaya. Ah, inalis na lang po natin. Maraming salamat po sa inyo, lalo na sa secretary ko. At pasahod na naman po ako sa YouTube. Ah, sakto po ito. Ah, hiniling ko po sana pagka nanonood kayo ng YouTube ko, sana matapos niyo po yung AdSense natin para po na sa ganun po ay madagdagan po ang aking sahod at makatulong po ako sa ibang tao. Nakikiusap ako na sana po matapos niyo yung AdSense. Maraming salamat po.